Okay na? Hello mga katalong. Ngayon po ay tayo ay mag-aabuno ng talong. Isang timbang tubig, dalawang takal po ng ammonium, dalawang takal dito sa ano ito, sardinas, lata ng sardinas. Isa. Dalawa. Tapos isang takal ng complete. Ayan po, bali tatlong. Tapos ngayon, paghalo-haluin po natin hanggang sa matunaw. Ito po ang aming iabono sa talong. Ito po ay ididilig lang namin sa puno para madali magbisa. Kasi mahirap pag isasaboy lang sa puno ay baka hindi mag-ulan, ay baka masira ang talong. Kaya ganito po ang aming ginagawa. Ito po, ganito po ang mag-aabono ng malalaki na na talong na may bunga. Dito po natin ilalagay ang abono. Ganyan lang po. Yan. Pag ganyan po. Hindi masyadong malapit sa puno at baka masira naman yung ating talong. Ganyan po ang nag-aabono ng talong na tinunaw sa tubig. Yan po ang katulong ko sa pag-abono ng talong. Ang aking anak na gwapo at masipag minsan pag walang tupak. Yan po ang nag-aabono ng talong, mga katalong. Kasi kaya po namin na tunaw sa tubig para kung di man mag-ulan ay hindi masira yung talong. Pag hindi po natunaw at ilagay namin sa puno at hindi umulan, baka naman po masira ang talong. Kaya panigurado po na tunawin muna ang tubig. Saka namin ididilig para sigurado hindi masira ang puno, hindi masira ang talong. Yan po. Malalaki na po kasi ito. Yan. Kaya lang puti na kami dyan. Yan po. Nagtigil ngayon ang bunga ng talong dahil sa nag-inulan ng mga nakaraan. Kaya madalang po ang bunga. Ito po ay na-pruning na namin kahapon at nung isang araw. Kaya yan po, ito isprehin mamaya. Isprehin po namin mamaya.
Yan po mga katalong. Yan ang aming talungan. Noon ang aking asawa ay mag-grass cutter uli. Noon. Kasi may hindi pa doon natapos na i-grass cutter. Kaya kanya po. Yan po ang aking kasama sa pag-aabono ng talong. Ayan po sila. Yan. Yan, ang aking anak. At ang aking asawa. Yun, ang kita. Ganyan po kung nag-abono ng talong. Ito po ay aming na-pruning na nung isang araw at kahapon, hanggang kahapon. Kaya ngayon ay mag-aabono naman kami at yun, nag-grass cutter doon kasi may hindi pa doon natapos. Kaya ngayon ay tinatapos na lang ng grass cutter. Ganyan po. Ayan, oh. Kasi kaya namin tinutunaw sa tubig ay baka po hindi umulan, hindi matutunaw yung abono. Baka masira ang talong. Kaya panigurado na po ito. Natunaw muna namin sa tubig at saka ididilig na lang sa puno. Para kapag hindi naman po umulan, ay hindi po masisira yung talong. Ganyan po mga katalong. Kaya kapag kayo mag-abono, para panigurado ay tunawin muna sa tubig. Saka nyo ididilig sa puno. Yan po. Tumigil ngayon ang bunga ng talong. Kaunti lang ang bunga kasi nag-inulan dito. Pero ngayon po, dami na namang bulaklak. Yan. Po, dami ng bulaklak. Yan po ang iba, malalaki na oh. Harvestin na yan bukas. Sabado. Yan po. Yan, bulak at ang bunga ng talong. Ito mga katalong. Ang aming talong. Ayan. Saka ang aming kamatis. Dami na namang hinog. Malapit na mamamatay. Ayan po. Doon po tayo sa aking ampalaya at pipino. Tara, doon po tayo.
Ito po ang aming bagong kamatis na naman. Oh, pasunod na kamatis, nagabunga na po. Oh, ayan na sila. Oh. Marami ng bunga uli. Ayan. Yan po. Dami ng bunga ng aming kamatis. Ayan po. Yan, hanggang doon po yan ang kamatis namin. Tapos, dito naman po ang aming ampalaya. Ito po ang aming ampalaya. Hindi pa kami nakapagamas ng puno ng ampalaya. Kasi po kami pag nagagamas, ang puno lang po ang aming ginagamasan. Itong gitna po, grass cutter na lang po dyan. Yan po. Ito, ganito pang ginawa naming balag. Straw. Para tipid po sa wire. Wala kaming pangbili ng yung ginagamit nila, yung iba, wire. Kaya ang amin po ay ito na lang. Straw na lang po at ganito ang style. Yan po, ganyan. Yan, may bunga na po ito. Oh, ayan po, may bunga na po. Ito, oh, ang ganda. Ayan po, mga katalong, mga ka-farmer. Sisimula na silang mamunga. Ayan po. Doon ulit po tayo sa aming pipino. Ito po tayo. Kabila. Ito po. Yan, ang aming pipino po. Ginaya namin sa ampalaya ang kanilang, anong tawag dito? Ito, ito. Hindi ko alam ang tawag nga dito. Sa amin kasi ay, ano, oh, palapala. Ganyan po ang aming ginawa sa aming pipino, gaya ng sa ampalaya. Yan po, mga ka-farmer, mga katalong. At ito po ay namumulaklak na rin kasabay ng ampalaya. May mga maliliit na ito na bunga. Yan po, ang dami nilang bulaklak. <clears throat> Yan po ang bunga. Mga 3 days na lang po ito, maha-harvest na. Yan po. Ang dami pang maliliit. Kakatuwa po eh, oh. Yan po, oh, yan. Ayan. Yan.
Hanggang taas po. Oh, ayan po. Nakakatuwa po sila. Kaya po kahit mahirap yung buhay magsasaka, ay masaya na rin po kami pag nakikita namin yung aming tanim na namumunga na. Ayan po, oh. Dami na po sila. Ito pa po. Yan. Yan pa po. Hanggang taas na sila. At ito po ay pag kailangan po natin ilalagay dito sila sa straw. Ganyan po, para hindi sila magbaba. Yan. Ganyan po ang ginagawa ko araw-araw. Nakabantay dito, nakaalalay dito sa aming gulayan. Pagtapos po ng estudyante, mga apo, punta dito at ito ang aking ginagawa. Araw-araw po. Araw-araw po yan. Yan. Ganyan po, para po hindi sila bumaba, oh. Yan, nakakapit na sila. O, di ba po? Mahirap talaga po ang farmer. Pagod maghapon. Pagod din sa bahay. Iyo pa lahat. Gawaing bahay. Sa gabi na ang paglalaba. Dahil sa araw, mga estudyante, kailangan mong intindihin. Pag alis nila, punta ka rin naman sa iyong gulayan. Tapos dito na naman sa gulayan. Ayan po. Mga ito po tayo ngayon sa aming gulayan. Ayan po. Oh, yan. Pipino. Doon sa unahan ay ampalaya. Doon po. Dito naman po ang pipino. Yan po, ang daming bunga, oh. Yan, ang daming bunga. Oh, oh, bunga. Ganito po ang bunga nila. Yan. Meron pa po sa baba. Ito po. Oh. Ayan po. Pagtapos ng estudyante, pag alis, dito po uli sa gulayan. Ang hirap din po ng buhay magsasaka, nakakapagod maghapon. Dito ka na lang araw-araw. Lagi nakamasid sa iyong gulayan kung sila ay na-insekto. Kailangan mong titingnan mabuti at baka ito ay karoon ng mga uod. Kailangan na isprehin. Kaya ito po talaga ang gawa namin araw-araw ng aking asawa. Ako, katulong ko po ang aking anak.
Sa paggugulayan po namin pag walang pasok ay dito po kami. Ayan po mga farmer, hirap ng buhay may college. Dalawa na po ang aking napatapos. May isa na po akong teacher at isang electronics. Ayan po mga ka-farmer, pasalamat po ako at napatapos ko sila kahit dito po sa paggugulayan namin. Ay, ang baboy po namin ngayon, nagtigil na po kami kasi nagkasakit yung aming baboy ng mga nakaraan. Nalugi po kami. Kaya dito na lang po ulit kami sa gulayan. Kahit pa konti-konti po yung gulay. At least po may napagkukunan kami sa pang-araw-araw. Kaya po nagpapasalamat po ako kay Lord. Kahit papaano po ay nakakaraos ang aming pang-araw-araw na pangangailangan. Ayan po. Dito po tayo sa aming kamatis. Ito po ang aming bagong kamatis na naman. Ito po, oh, ito. Ang aming bagong kamatis. Yan mga ka-farmer. Malapit na naman po itong ma-harvest. Ayan po. Yan. <laughs> Ayan po sila. Salamat po mga ka-farmer.